Pumanaw na po ang uh, veteranong uh, showbiz columnist, manager ng mga artista at dating konsehal ng Pasay City na si Justo Justo. Ayon sa kanyang mga anak, isang taon din siyang uh, bedridden dahil sa iba't ibang sakit bago pumanaw. Ang balita balita, hatid ni Maria Bulaklak Ausente.
Sa edad na seventy-one, tahimik na namayapa ang itinuturing na icon ng showbiz journalism na si Justo Justo o J J. Tumangging humarap sa kamera ang mga anak ni J J, bagamat bukas naman sila sa pagkwento ng mga masasayang alaala ng ama. Mahigit isang taong bedridden na si J J dahil sa halo-halong nararamdamang sakit. Nagka-mild stroke na ito at may komplikasyon dulot ng diabetes. Pero kahit kailan ay hindi raw ito nakitang malungkot. Malaki ang kontribusyon ni J J bilang konsehal ng Pasay kung saan nagsilbi siya ng tatlong termino. Hindi rin matatawaran ang pagbuo nito ng Home for the Golden Gays Foundation, pagsuporta sa mga AIDS victim tulad ni Sarah Jane Salazar at personal na pagtulong kay Markova na isang comfort gay.
Matulungin. At the same time ay very approachable at saka friendly to others. Uh,
Anumang taon ang lumipas, mananatiling nakatatak ang kanyang pangalan. Icon nga eh, institusyon. Kaya lang, syempre, ang nakakalungkot, nawala na siya.
Magiging institusyon at laging nakatatak sa isipan, hindi lamang ng uh, mga tagahanga ng mga artistang kanyang inalagaan, maging dito sa lungsod ng Pasay.
Hindi pa tiyak kung kailan ang libing ni J J. Maria Bulaklak Ausente, G M A News.